Hello mga ka-Gerdmates! Ayan, ngayon may panibago na naman tayong video. Ayan, pero bago natin simulan yung para sa inyo, meron lang ako ibabahagi sa inyo tungkol sa akin. Ayan. Ngayon nga, gumawa nga ako ng malunggay juice dahil ang baba ng BP ko, ang baba talaga. Tapos medyo nararamdaman ko sa mata ko na parang laging inaantok kahit hindi naman ako yung inaantok. Parang feel ko parang dumuduyan yung paningin ko pero hindi naman ako nahihilo. Kaya yan, ito. Ayan yung malunggay juice ko. Ayan, uminom ako nito kasi nga nakakapaganda nga siya ng dugo, no, magiging normal yung dugo. Dati kasi nung lagi ako umiinom nito, nung may sakit pa akong GERD, gumanda talaga yung dugo ko, normal. Ayan. Ayan, medyo maingay lang yung aso ng kapitbahay. May tumatahol, may umaalulong, no? Pero hayaan na natin sila. Kaya ito yung mic, nakalapit na nga sa akin yung mic para hindi nila ako masapawan, no, sa boses ko. Ayan. Ngayon, gumawa nga ako nito pero pinalamig ko siya konti sa loob ng ref, no, para hindi ko masyado maramdaman yung lasa ng malunggay. Ngayon malunggay naman, maganda naman yung malunggay. May iba na nasusuka, pero syempre kailangan natin tiisin yon. Pero ako, sanay naman na ako. Pero minsan, pag iba talaga yung amoy ng malunggay, nagki-candy ako pagkatapos ko uminom. Ayan. Pero ngayon wala akong candy. So, init ah. Kasi ito na nga oh, ang baba kasi ng dugo ko, kaya nandito ako ulit sa labas ng bahay. Lagi ko ginagawa to. Nagpapaaraw ako, nagpapasikat ako, no? Tinatapat ko lagi yung katawan ko sa sikat ng araw. Ayan. Kaya yun, at ito, iinumin ko muna to bago tayo magpatuloy sa ating topic. Okay. Yan. Hindi naman masyado matapang yung lasa niya ngayon kasi hinaluan ko siya ng muscovado sugar. Ayan. Ingay-ingay talaga nila. <laughs> Ayan. Yung nakikita ninyo sa likod, yan. Ano yan? Mga ano yan, yung takip, yung lalagayan ng ice cream, no? Nilagyan ko yan ng tanim. Pero ngayon kasi namatay yung tanim eh, dahil nga sa laging umuulan, tapos ayun, hindi na naalagaan. Ito, papakita ko sa inyo yung malunggay ko saglit lang. Ayan, yung malunggay ko putol na. Pinutol muna siya kasi nga sobrang taas na niya, hindi na maabot yung dahon niya. Pero nakikita nyo yun, oh.
May konti na siyang tumutubo. Mga bilis lang yan. Mga isang buwan, mataas na ulit yan. Pero hindi naman kasing sobrang taas. Kayang-kaya pa naman abutin. Pero balak ko dyan, pag tumubo siya ulit, puputol-putulin ko na yung mga dulo niya para hindi na siya umangat na umangat. Ayan, yun. Ayan, ngayon nga, yun, no? Ang aking ano ngayon, ingay talaga ng aso. Ayan. Ang aking nararamdaman ay yun ay binahagi ko sa inyo, no? Uminom ako ng malunggay juice para maging normal na yung aking dugo, ano, at ayun, nagpapaano ako ng sikat ng araw. Ayan. Noon, dito na tayo sa ating topic talaga. Ayan. Para sa iba na nakakaranas nga ng pananakit ng katawan, kasi mayroon akong mga nababasa lagi eh. Yung sinasabi nila, yung sumasakit yung batok nila, yung dibdib nila, yung likod nila, yung mga ganyan, yung katawan nila. Tinatanong nila kung sa GERD din ba yun, no? Hindi na po yung kasama sa sintomas ng GERD, yung ganong pakiramdam, masakit yung katawan, pananakit ng batok. Minsan po kasi sa ano yan eh, sa hindi normal na pag-upo. Ano yung hindi normal na pag-upo? Yung parang kang hindi maayos na pag-upo. Yung pag umupo ka, yung nakakuba ka, tapos sasamahan mo pa ng pagsiselfone, di ba? Pag nagsiselfone, syempre nakayuko ka. Eh, kung matagalan ka nagsiselfone, talagang sasakit po yun dito natin. Ayan. Pagkatapos naman, yung pagsakit dito sa mga likod-likod, ayan, kadalasan nakukuha po natin yan sa mga ginagawa natin, no? Or <clears throat> tulad niyan, may suot kang bag o sling bag. Pag nakasuot ka ng sling bag, parang laging nakaganon yung ano mo, laging nakaganyan yung braso mo, di ba, yung balikat mo. Kasi pag ginano mo, malalaglag. So, kailangan gano'n. So, kung matagal mong gamit yun, yung ganong, o sa lalo sa may mga sakit na GERD na nagsusuot pa ng bag, umaalis pa ng bahay o ano man, no, talagang makakaranas ka ng pananakit. O kaya sa mga gawaing bahay, ayan, gawaing bahay na alam naman natin kung ano yung mga gawaing bahay, ayan. Lalo na sa may mga GERD, no, na lagi na kadalasan mas maraming time na nakaupo dahil nga sa nararamdaman nila. Ayan, no? Tapos gagawa pa rin sila ng mga gawaing bahay, may posibilidad na makaranas ng ganyang pananakit. Ayan po. At sa dibdib naman, ayan, nakakasama na yun dun eh, no, sa mga gawaing bahay, tsaka yung hindi maayos na pag-upo. Doon po nakukuha yung mga pananakit na yun ng mga muscle natin, no? At yung sa may baba naman ng ribs, no, kung sumasakit yung sa may baba ng ribs ninyo, yun po ay talagang kasama na po yun sa GERD.
Pero normal na yung kung may GERD ka, may parang may makirot sa may baba ng ribs mo, no, sa may sikmura mo malapit sa ribs, sa baba ng ribs. Normal na po yung kung may GERD ka na parang makirot-kirot siya, na parang pumipintig-pintig, normal na po yun, no? Pero okay lang yun, huwag ka lang magpapa-stress kasi normal naman na yun, no? Di bale, ako, nawala yung ganun pakiramdam ko, yung masakit yung baba ng ribs ko, sa sikmura ko, umiinom lang ako lagi ng malunggay juice. Yun yung nakapawala. Yun yung nakapawala talaga ng sakit na nararamdaman ko sa baba ng ribs ko. Ayun. Pero yung mga sakit ng katawan, no, batok, na, di ba sa batok natin, baka mababa na rin yung dugo mo or baka high blood ka, ganyan. Tapos sa pananakit naman ng mga dito ng muscle natin sa likod, dahil na rin yan sa mga gawain, no, or kung ano man yung ginawa mo, di ba? Ayan, talagang sasakit siya. At mas maganda dyan, ipahilot mo, lagyan mo ng Efficascent oil. Kasi ganun din naman ako eh, pag masakit yung likod ko, pinupunasan ko siya ng Efficascent oil, tapos pinapahilot ko. Pero kung wala talagang maghihilot, nilalagyan ko ng Salonpas. Ayan, okay naman siya, pero syempre mas masarap yung nahihilot kasi napipindot yung part na masakit. Kaya yun, sa may dito naman, sa may dibdib, ayan, ganun din. Dahil nga rin yan sa hindi maayos sa pag-upo tsaka sa mga gawain na ginawa mo, no? Na nabigla yung katawan mo, yung ganyan, or nasobrahan na sa gawa, no? Hihilutin mo lang din yung gamit ng Efficascent oil. Ayan, yun lang yun. Kaya pag may mga naramdaman kayong ganyan, huwag kayo agad magpapanik, magpo-post sa social media nyo, magtatanong kung kasama pa ba to sa GERD, yung ganitong sintomas. Hindi po yung kasama sa GERD, no? Dahil ang GERD naman ay nasa sikmura, wala naman po sa batok, wala rin sa likod. Ayan, nasa sikmura lang po ang GERD natin. Kumbaga, nararanasan natin yung mga ganyang sakit-sakit dahil nga humihina ang katawan natin dahil sa GERD. Ayan, hindi tulad dati kumpara natin nung wala pa tayong sakit na GERD, di ba? Napakalakas natin, di ba? Kaya yun. Kaya yun lang naman ang aking maibahagi sa inyo ngayong umaga. Ayan, maraming maraming salamat po. Pagpalain tayo lahat ni Lord. Bye!